Sa may netherite. Ay, netherite. Nether tuloy. Ay, nether tuloy. Nether po. So nga po pala, ulit kasama na naman po ulit natin si Lance. Hello ka, Lance! Mag-hello ka naman.
Hello?
Hello.
Eh, hinampas mo kasi ako eh. Bubalik na tuloy ako.
Sorry. Na sorry ako. O, balik ka ulit yan. Balik ka ulit sa may portal. Dito! Ano ka na? Alis ka na! Lance!
Di pa.
Ay, kunin mo na yung armor mo.
Saan?
Dito, nasusunog na. Ayun, yung gold na yon.
Saan?
Yan, punta pa more. Ba't ka pumunta doon? Ito na yung sayo, oh. Ah, ano yan, oh?
Kunin mo nga, Kuya Gabgab.
Uy, ba't ako dadami? Hindi na nga kasya yung ano ko.
Saan?
Medyo dyan. Mas nasusunog ako.
Nasaan ba?
Tulungan mo ako.
Di mo ako tinulungan eh. Patay ka na rin?
Hindi. Kasi may armor ako. Lalo na, na, ano na. Nasunog na, nasunog na ng lava yung ano mo.
<coughs>
Yung mga gamit mo.
Wait, wait lang.
Wala ba akong bakit? Papanain ko, mapapanain ko lang kita, no?
Ulo.
Hindi, mamapapana ako dito. Baka may gas dito, mag-iingat ka, ha? Uy, glowstone, Lance, oh. Glowstone. Alam ko na. Bakit?
Ilang ako.
Alam ko, hampasin mo ako.
Huwag mo na kunin yung armor mo, tutulungan na lang kita.
Kuya Gabgab ay kinuha ko ron.
Glowstone dust.
Kuya Gabgab, oh.
Kaya wala ka talaga masisira dyan. Itong pick,
Ba? Ano ba yan?
pick up. Ayan talaga yung makakasira, hindi ito. Ayan na to. Nether quartz. Nether quartz. Pangit na ito.
Ano ginagawa na?
Gutom na ako. Pwede ba itong kainin? Tara, hanap muna tayo dito sa may baboy, sa may labas. Punta muna tayo sa may portal.
Portal?
Ay, nalulunod na ako to eh. Baboy eh.
Batay ka?
Hindi, nagugutom lang. Busog na ulit ako pero hindi pa pala ako busog. Busog na ako guys, pero hindi pa ako busog. Paano tayo makakapagluto? Wala na tayong furnace. Kain ko na nga ng bulok. Ay, poison! Hunger. Wow, makahunger ako.
Ito, sheep!
Tewo lang yung nakakain mo dyan, te. Mm-mm. Pwede palang kainin guys yung manok na hilaw guys eh. Masarap naman guys, try nyo. Gagawa,
Iluto, iluto mo sa apoy.
gagawa akong furnace eh. Guys, gagawa tayo ng furnace kung
Ayun, may sapling ako.
sapling, sapling lang yan.
Ay, ito sapling na.
Ha?
Magagabi na pala, Lance. Okay lang yan. May espada, may espada naman.
Price! Price! Wow!
Puro siya matagal mo lang yung cellphone ko, Lan!
Tapos meron na akong furnace. Meron na tayong furnace, Lance.
Yay! Our brothers.
Tara na.
Hmm?
Tara na.
Saan? Nether. Tara. Dito. Sa portal ko.
Dito tayo, Lance. Ng french fries. Mag-iingat ka, Lance, ha? Ako din. Mm!
Huwag nang kukuha.
Ha?
Thank you.
Huwag nang kukuha.
Ketchup or forgot?
Ay, oo nga pala siya. Nasa matay ako. Ay, hindi pala. One heart na lang kasi wag mo akong hahampasin, Lance, ha. One heart na lang ako.
Hmm? Wala.
Lance, tulong. May malaki dito, Lance, na slime.
Hmm. Basic.
Oh, may sausawan na, wa?
My friend.
Lance!
Wow.
Mamatay ka lang.
Mamatay ka.
Wait lang, guys.
Nag-left ka?
Namatay ka?
Mas may gas!
Saan?
May gas, guys! Alam ko na kung ano makakatalo dyan. Bow ko lang.
Ha?
Bow. Napatay ko na yung ano, gas. Ba't ka napapahulog? Hindi ka marunong mag-parkour.
Nahuhulog. Tulong! Uy, diba may bago na? Something is coming.
Oo nga.
Bat na ngayon?
Baka mag-share ka, nasaan ko.
Hmm. Ba, nasa ilalim siya ng lava. Ay,
Paano naka-hotspot si Lance?
wala, hindi na siya pwedeng humatspot. Hindi na siya kailangan humatspot, humatspot sa akin.
Bakit?
Wala lang.
Okay lang?
Hmm.
Eh? Wala kang wifi. Uy ba?
Meron, meron.
Konta? Hindi ka nagkaka-ads. Uy ba? Hirap ng drawing ko. Ano to? Here, ano?
Guys, papasensya na niyo naririnig nyo. Lance, nasan ka na? Nawawala ka naman eh. Hindi na tayo magkakasama.
Hey!
Katulad ng jowa ng binata.
Ito ako!
Saan?
Ito! Yung pinuntahan mo!
Saan? Saan?
Hello?
Saan ka?
Ito!
Saan?
Nga ni. Uy! Ito nga ni ako!
Ay! <laughs> Yan ka pala, nauubusan na guys ako ng french fries. Gusto niya pat... Gusto niya lang patakaman ko sa...
Ay! Ano?
Patakaman ko kayo?
Ano yung mga nakatira dyan?
Ah! Namatay ako!
Ano nakatira dyan, Lance?
Ha?
Ano yung mga nakatira?
Merong Enderman siya. May Ender Dragon saka merong ano? Ano yun?
Wala na akong armor.
Ha ha ha.
Bye-bye guys!